Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang inaabangan na season debut ng 4-time MVP LeBron James ay naganap na sa game ng Lakers at ng Utah Jazz. Opisyal nang siya ang tanging player na nakaabot sa year 23 sa kasaysayan ng NBA. Malamya na simula ang pinakita ng Lakers sa depensa. Agad silang nalubog sa double-digit lead. Hindi din nakagawa ng puntos si LeBron sa kanyang unang 5 minuto sa court and only attempting one shot. Hawak niya din nga, mga kaibigan, ang team worst negative 14 na plus minus sa first quarter. Sa second quarter naman ay naganap na ang unang puntos ni LeBron na isang 3 points. Subalit butas pa din nga ang depensa ng Lakers at hinayaan nila na gumawa ng 23 points si Keyonte George at 22 points naman si Lauri Markkanen sa first half. Subalit nagsimula na ngang uminit si Luka, LeBron at Austin Reaves sa dulo ng quarter at gumawa sila ng magkakasunod na puntos upang maibaba ang lamang ng Jazz sa 71-67 by halftime. 20 points, 6 assists na si Luka, 14 points si Austin Reaves at 7 points naman si LeBron with 2 3-pointers. Opisyal na din nga niyang naangatan si Reggie Miller sa 6th all-time sa history ng NBA sa 3-pointers made. Sa third quarter naman ay beast mode na nga si Luka Doncic at nakuha ng Lakers ang kanilang unang lamang. Gumawa nga siya ng 17 points. Matinding run ang pinakita ng Lakers at talagang mabilis nila na pinalobo ang lamang nila, mga kaibigan. Hindi na nga maalis ang ngiti sa mukha ni LeBron sa buong second half. Tuwang-tuwa nga siya sa kanyang debut. Sa huli ay tuluyan na nga nakuha ng Lakers ang malaking panalo at nanguna dyan ng 37 points and 10 assists si Luka Doncic, 26 points si Austin Reaves, 20 points, 14 rebounds si DeAndre Ayton at 11 points and 12 assists si LeBron James. Habang nagpakita naman ang duo ni Jimmy Butler and Steph Curry ng solid game. Si Curry nga ay nagtala ng 34 points and 9 assists with 7 3-pointers at 33 points, 7 rebounds, 4 assists and 3 steals si Jimmy Butler on 10 of 16 shooting sa field. Subalit halos wala nga silang tulong na natanggap sa kanilang mga kakampi. Kaya naman tinalo pa din nga sila ng Orlando Magic na walang Paolo Banchero and Moritz Wagner sa score na 121-113. Anim na player nila ang gumawa ng 12 points o higit pa sa panguna ng 23 points, 6 rebounds, 5 assists and 5 steals si Desmond Bane. 21 points si Anthony Black, 18 points, 8 rebounds si Franz Wagner at 17 points, 12 rebounds ni Wendell Carter Jr. Nakuha naman ng Detroit Pistons ang kanilang 11 sunod na panalo nang talunin nila ang Atlanta Hawks sa score na 120-112. Nagtala si Cade Cunningham ng 25 points, 6 rebounds and 10 assists sa kanyang pagbabalik. 24 points, 8 rebounds din si Jalen Duren. 14 points, 7 assists si Daniss Jenkins. 14 points si Duncan Robinson at 13 points, 9 rebounds si Isaiah Stewart. Mananatili sila sa tuktok ng Eastern Conference sa record at 13 wins and only 2 losses.